Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo pong lahat. Ako po'y nandito na naman sa aking pangangalakal. At hindi po porket ako'y nandito ngayon sa Canada, ako'y meron ng magandang buhay. Ang totoo lang po yan. Nakolekta kong mga empty bottles. Diyan lang po ako na nakakakuha ng aking pera. <clears throat> Na ni minsan hindi ko nagawa sa tanang buhay ko nung ako'y nasa Pilipinas. Pero dahil sa ako'y matanda na na pumunta rito, kaya ako'y nangangalakal na lang dito. Kaya ito'y payo ko sa mga lahat ng O F W, lahat ng nasa ibang bansa na kapwa Pilipino, sana po'y mag-ipon din kayo para sa kinabukasan nyo. Dahil hindi lahat ng panahon tayo ay sagana sa buhay. Dapat isipin na, na rin natin na pagtanda, na, pagtanda natin ay meron tayong nakalaan para sa atin. Dahil lalo na hindi mahirap ang, hindi madali pala ang nasa ibang bansa na nakikipagsapalaran para sa pamilya. Yun lang kalungkutan na dulot nito. Yung bang mawalay ka sa pamilya mo ay napasakit, napakasakit na sa kalooban natin. Kaya sana ito'y paalala lang naman. Hindi ko sinasabing kayo magdamot sa pamilya nyo, pero dapat maglaan din kayo sa inyong sarili. Oh yeah, thank you. <clears throat> Oh, tingnan nyo. Nakita niyo yun? Pinabigay niya sa akin yung maliliit na bote. Ayan. Dahil talaga nakikita niya, nangongolekta ko ng bote.
At saka isa pa, tignan nyo rito, ang dami bakanteng lote. Ayan. Pero dito, hindi uso yung mga pataasan ng building. Mga ganito lang ang mga pamilihan dito. Ang matataas na building lang doon sa downtown, yun makikita nyo doon, medyo malayo. Na yan. Diyan lang, doon ka lang makakita ng mat-, nagka-, nagtataas ang mga building. Pero sa mga ibang lugar na, walang ganyan. Karamihan hanggang second floor lang, ganyan. <clears throat> Kaya sana po eh, kahit konting video. Dahil sa totoo lang, ito'y gumawa ako ng aking channel pero hindi pa ako marunong mag-edit. Kaya pasensya na kayo kung walang edit-edit itong aking pag-video dahil talagang hindi ko pa siya natutunan mag-edit. Kaya pagka tapos ko nito, na-upload ko na lang kagad. Kahit papaano, sana ay nakapagbigay ako ng konting kasiyahan, kaalaman sa inyo. At sana po ay inyo po akong suportahan. At ako'y nagpapasalamat ng taos puso at patnubayan kayo ng ating Maykapal sa araw-araw na inyong pamumuhay. God bless us all and thank you for watching and bye-bye.